Social media post tungkol sa isang estudyante sa Cagayan na umano'y tumakas matapos tangkaing dukutin, tinawag na fake news ng pulisya. At isang lalaki balik selda matapos mahulihan ng shabu sa Cebu City. Si Bel Custodio sa detalye.
Fake news! Ganyan tinawag ng Cagayan Police ang kumakalat sa social media na may isang van na nangunguha ng bata. Nag-ugat ang pangamba ng mga residente sa balita na isang estudyante ang nakatakas matapos dukutin sa bayan ng Lalo. Nakaiskapo lang daw ang biktima matapos tangkaing ilipat sa isa pang van. Hindi naman nagkibit balikat ang PNP sa kumakalat na balita dahil iniimbestigahan na nila ito. 24 na milyong halaga ng marijuana ang sinunog ng pulis sa Kalinga. Pinatubo ang iligal na pananim sa isang hektaryang lupa sa bayan ng Tinglayan. Inararo ng mga operatiba ang 120,000 fully grown marijuana plants. Walang nahuling magsasaka nang isinagawa ang operasyon. Balik selda ang isang lalaki matapos mahuli sa buy-bust operation sa Cebu City. Nakumpiska kay Bobby Labidad ang mahigit 100 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalagang 748,000 pesos. Dati nang naaresto ang suspect dahil sa pagtutulak ng iligal na droga. Bel Custodio para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.